Hello mga idol, magprito tayo ngayon ng buko. Ayan. At kasama natin yung malupit nating chef. Piniprito pala tong buko. Ayan, panoorin nyo guys. Watch and learn. <laughs> Lupit ng trip ng chef natin. Nilagyan niya ng malamig na tubig, oh. Ano, prinito tapos naglagay ng mainit na, ah, naglagay ng ah, yelo. Ngayon naman naglagay ng itlog. Kakaibang ah, luto to ah. <laughs> Tapos patitigasin yan. Ayan. <laughs> Bakit niya pa nilagay sa rep kung ilalagay niya lang din sa kawali? <laughs> And panoorin nyo maigi mga idol. Kasi baka makakuha kayo ng tricks tsaka tips. <laughs> Nilagyan niya ng food color. Ang naging gulaman na tuloy. Hmm. <laughs> Sa tulong dito sa idol natin malupit eh. Mala, oh, ito may sili. Usok talaga yung pet mo dito. Kamusta esophagus mo? <laughs> Ayan. <laughs> Nag-iba na yung itsura. Hmm. <laughs> Anong lalagyan niya pa ng wrapper. Panis. Matindi talaga tong chef natin. <laughs> Tignan mo. Ang dami niyang prosesong ginawa, bandang dulo ipiprito din. <laughs> Hmm, yun yung gulaman niya, yung buko na nilagyan ng itlog kanina. Yan, nilagyan niya ng gatas eh. Hindi ka magtain nito. <laughs> Yun, tapos na. Yan. Kayo na bahala mga idol.